Lapil na pil to. Putang ina, ubos, ubos, oh. Ubos, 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 oh. Ubos, ubos, oh. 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 Putang ina!
Lakas mo!
Gusto nyo talaga, oh, yan, naubos kasama mo. Oh, yan, naubos kasama mo. Ito, saktong-sakto to. Oh, saktong-sakto, oh. Diba? Oh, diba? Saktong-sakto yan.
Magaling kang kupal ka.
Boss Choox, namamansin ka pa? Hindi. Hindi ako namamansin sa mga supot.
Hindi, wow.
Marami kasing supot dito eh. Sana yung mga supot dito.
Bahala ka sa buhay mo.
Oy, Moonton, baka naman maglagay ka ng scatter dito sa email, oh. Kailangan namin ng scatter dito.
Ano ka nasisira, ulo?
Moscov nga ako, putang ina, meron akong bagong skin ni Moscov, eh, ano?
Hindi sana pinabillboard mo.
Trial card. <laughs> Trial card ang putragis! Putragis, hingi ka ng skin sa akin. Ako nga naka-trial!
Mindset ba? Mindset?
Oh, trial lang yung skin ko eh. Tapos hingi ka ng skin. Aba, matindi.
Ang galing! Ang galing!
Diba no? Kung merong lang scatter sa mundo, tapos mga hero no Mobile Legend, diba? Pak, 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 kumbo, kumbo, bam, bam, boom, boom, pang!
Nakadrugs ka ba?
Pwede naman siya maglagay scatter dito eh, kasi yun yung uso ngayon eh.
Ano ka nasisira, ulo?
Pwede niya naman ilagay yung pusta doon, yung diamond eh. Tapos pwede mag-cash in ng diamond, di ba?
Ang lakas ng tama mo, tama ka na.
Yusip niya si Mundo, noy! Birahin ko yung itlog mo eh.
Daddy, chill.
Tara na, wasak-wasakin ko dito. Putang ina. Pag sinod na katapat ko dito, bubugbugin ko talaga.
Tumesting ka!
Wala akong patawad eh. Oh, bago pa naman skin ko oh.
So ano pinatato mo sa noo mo?
Lakas ng skin. Uy, ala! Gago, tumatalo no. <laughs>
Ano paki ko?
Gago mga sarto ah. <laughs> Ang tindi ng kan, pre. Tangina, sariro talaga ito mag TV-TV, pre. Ginawa TV-TV, pre. Putang ina, ngayon ko lang napansin oh. <laughs> Gulo, gunggong, you know. Oh, ano ah? Ano ah? Ano? Papalag ka? Baka mamaya mawasak to sa akin eh. Kasi gusto niyo first bloodin ko to? First bloodin ko to, pre.
Huwag mong subukan.
Sige, putang ina mo. Halika dito. Ay! Joke lang! Ah! Ba't ang sakit nun? Ang daya! Madaya!
Bobo ka ba?
Ah! Madaya ka! Ang sakit mo naman, Dodong!
Huwag kayo iiyak.
Baka nakakalimutan mo, Muskugad to. Baka gusto nito mabugbog to ah. Kawawain ko kaya to.
Ulol!
Huwag mo akong galitin ka. Ano pangalan mo, ha? Baka nakakalimutan mo, top global to, ha?
Hindi totoo yan.
Ano ba item nito, pre? Ito ba? Tama ba item ko? Patay to, pre. Tingnan, pre. Tingnan kung paano, pre. Tingnan kung paano papatayin to, pre. Tingnan mabuti, pre. Ay!
Talo!
Ayoko magmura! Ayoko! Ayoko! Ayoko!
Ulol!
Mamaya lang, babalikan kitang supot ka. Ha? Babalikan kita.
Tumesting ka!
Akala mo siguro, ha? Lapil na pil to. Putang ina, ubos, ubos, oh.
Ubos, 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 oh. Ubos, ubos, oh. Ubos, oh. Ubos, oh, ubos, oh. Ubos, oh. Ubos, oh. Ubos, oh. Ubos, oh. Ubos, oh. Putang ina!
Lakas mo!
Double kill! What the fuck? Eh, shit, abado! Uy, sis! Okay na. Uy! Uy, uy! Pre, pre. Ano, ah? Ano, ano, oh. Ano, ano, oh. Oh, ano, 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 oh, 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 oh. Oh, oh. Ano, ah? Alala! Alala, ala! Ah, fuck you! Oh, ano, ah? Oh, ano? Ano, ah?
Magaling kang kupal ka.
<laughs> Ulo. Hala! Nawasak na yung turi ko sa taas! What the shit?
Bobo ka ba?
Grabe! Grabe ang animal!
Daddy, chill.
Oh my God! Ang bilis naman natunaw sa taas! Grabe naman, ang bilis naman natunaw dito.
Bobo ka kasi.
Wait lang, wait lang. Sana yung Marks Manila? Bubugbugin ko na ba? Tama ba yung item ko?
Bahala ka sa buhay mo.
Tama ba yung item ko? Ay! Ano ah, ano ah, ano ah, ano ah? Oh, ang kulit, pumapalag pa.
Ba't ako matatakot?
Oh, pilinggirong puta. Maya ka sa akin. Oh, lagi pre, lagi pre, lagi. Stop, stop, last kill, last kill. Putang ina mo, putang ina mo, putang ina mo! Mm. Ay, ay, nandito ka naman, pangit ka. Nandito ka naman, nandito ka naman. Hmm? Ha? Gusto mo yata mabugbog eh. Gusto mo yata mabugbog eh. Lumapit ka dito, oh, jakulan kita.
Bastos ka!
Oh, jakulan kita. Oh, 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 jab, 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 oh, jab, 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 oh. Oh, ano ah? Ano ah? Ano ah? Ano, ano? Ano, ano, oh, ano ah? Oy, ano ah? Putang ina to rito, ang bastos!
Bobo ka ba?
Ay, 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 ay. Sige, sige, sige. Sige, pre. Ay, ay. Back, back. Oy, ay, ay, ay. La, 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 la. Ay, ay, di puta. Pati ako, malapit ako namatay.
Sorry, sorry.
Ah, putang ina, habol, oh. Ah, habol siya po to. Kala niya siguro kaya niya ako. You cannot kill me!
Daddy, chill.
Tangina, sumusubra ka na. Putang ina mo ka. Uy, putang ina, ano yun? Oh my God!
Oh, kalma.
Tama ba tong item ko? Tama ba tong item ko? Turuan nyo nga ako. Turuan nyo ako. Putang ina, ngayon ko lang ulit ito nagamit eh. Walang kulit oh, kulit oh. La!
Talo!
Sige lang, toto na. Ako naman pinakamataba sa kanila eh. Ngayon lang yan, ngayon lang yan. Mamaya, bugbog sarado yan.
Ba't ako matatakot?
Oh, scary oh. Scary oh. Oh, scary oh. Bahala ka na dyan oh. Lala, di tumama. Wisit, ba't ganun di tumatama?
Hindi ko na alam.
Pre, pre, banata mo pre. Putang ina niya, pre. Banata mo pre. Ay!
Ay, tanga mo!
Ay, gago, naubos. Wisit naman, oh, naubos na naman tayo. Nakaka-bad trip ka naman!
Baby, kalma.
Ah, bago mo, gusto nyo talaga maubos, ha? Gusto nyo talaga, oh, yan, naubos kasama mo. Oh, yan, naubos kasama mo. Ito, saktong-sakto to. Oh, saktong-sakto, oh, diba? Oh, diba? Saktong-sakto yan.
Magaling kang kupal ka.
Oh, diba? Putang ina nyo, naubos kayo, mga ulol. Feeling malakas kayo eh. Mamaya lang kayo sa akin, pudpud kayo sa akin.
Ulol!
Sinasabi ko sa inyo, nagsisimula pa lang yung Moscov ko eh. Ha? Di nyo alam, top global ako Moscov user, mga ulol.
Hindi totoo yan.
Nanggigigil ako dito sa nata na to eh, ha? Subukan, dumaan ka dito, putang, dumaan ka dito, putang ina mo, ha?
Daddy, chill.
Dumaan ka dito, ha? Putang ina, nagigigil ako sa'yo eh, ha? Putang ina, di pa rin tumama! Nakaka-bad trip naman, oh!
Bobo ka kasi.
Nakakabwisit naman talaga! Putang ina mo, halika dito. Putang ina mo, sige, putang ina mo, pumalag ka.
Wow naman!
Ha? Kaya mo ko, oh. Oh, ano, ha? Hindi nyo ko kaya, sige. Try nyong lumapit dito, puta, nagwawala na yung Moscov ko, oh.
Ano paki ko?
Oh, nagwawala na yung Moscov ko, ha. Ah, nagwawala yung Moscov, oh. Putang ina, ketchup yung tore nyo, ketchup yung tore nyo. Oh, oh. Sige. Ano, ha? Oh, sige. Oh, ano? Ay! Ay! Ah!
Nanghihina ako sa kabobohan mo.
Sige lang, sige lang. Ganyan talaga. Pero bubugbugin ko yan sila lahat.
Hindi, wow.
Ubos, oh, ubos, oh. Ubos, oh. Ubos to sa akin, ubos to sa akin. O, tangina, GG. Tulak ka doon, umuwi ka. Yot, nubos mo na mga kasama ko. Putang ina, men. Ba't nyo inubos?
Bobo ka ba?
Tapos mamaya sasabihin nila, buhat ako. Dapat di na lang ako pumasok doon, no? Dapat pinatakas ko na lang si Balmond, eh.
Ano ka nasisira, ulo?
Ubusin ko ba? Ubusin ko ba? Ubos, oh. Putang ina!
Hoy, bad yun ha.
Ubusin ko to! Chimpo to! Chimpo to! Putang ina, min. Visit naman, oh. Paunahan na lang tayo, tang ina nyo. Paunahan na lang tayo, oh. Di ba umuwi sila?
Mindset ba mindset?
Oh, tang ina nyo, ha? Kayo dyan, kayo dyan. Anong ginagawa nyo, ha? Anong ginagawa nyo, ha? Anong ginagawa nyo, ha?
Daddy, chill.
Ginagawa nyo! Habulin mo, habulin mo, habulin mo! Putang ina, wasakin mo! Sige! Habulin mo! Puta! Habulin! Habulin! Putang ina, putput yan sa akin!
Bobo ang puta.
Ito na, chimpo na to, chimpo na to. Chimpo na to, chimpo na to. Full boss to, full boss to. Ito na, ito na, ito na, ito na, ito na. Abang ako dito. Putang ina, patay to, patay O, diba? Pudpud.
Ang lakas oh. Oh my God.
Ang galing! Ang galing!
Ito. What the fuck?
Sorry, sorry.
Di, sinadya ko yon, sinadya ko yon.
Talaga, Charmin?
Putang ina mo! Ako tatapos, be. Ako tatapos, be. O, putang ina nyo. Putang ina nyo, ubos kayo. Oy, putang na, nabuhay pa. O, di ba?
Grabe, grabe!
Saktong-sakto yung pagpasok ko. Saktong-sakto, putang ina nyo, ah. Gigil nyo ako, ah. Putang ina mo. Di ba?
Sana all.
Kita mo yon? Nagpakamatay ako doon, tapos tinapos ko.
Mindset ba, mindset?
Wala talaga makakatalo sa mindset ko eh. Pag sa ML Galawan, oy, putang ina. Buti hindi ako naging BP, pero malapit na ako maging BP, oh. Kunti na lang, oh.